Marhay na aldaw, I am Arjay Camano and welcome sa Tita G Talks. Dito, pag-uusapan natin ang sari-saring topic kung saan magbabahagi ako ng mga kwento, idea at inspirasyon. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang tungkol kay Ina ng Kabikulan, ang buhay at debosyon kay Peñafrancia. Sana ay samahan ninyo ako sa isang makabuluhang unang episode natin ngayon. Tara, simulan na natin. A great sign appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and a crown of 12 stars on her head. Revelation chapter 12, verse 1. Marahil ito ay naririnig natin sa tuwing misa kapag sineselebrate natin ang solemnidad ni Ina tuwing September. Makikita natin sa kanyang mapaghimalang imahe na karaniwan siyang nakasuot ng isang bordadong gintong kapa o manto na sumasalamin sa pagiging reyna, kaluwalhatian at kadalisayan ng ating mahal na ina. Isang nagniningning na aura ang pumapaligid sa kapansin-pansing imahe ng ating mahal na ina na naglalarawan na mas maliwanag pa siya kaysa sa araw. Kanlong niya sa kanyang mga bisig ang sanggol na si Jesus at pinalamutian ng gintong korona na may mga kristal na nagtatampok ng 12 bituin. Ito ay sumasagisag kay Inang Maria bilang reyna ng langit at lupa na inilalarawan sa chapter 12 ng Book of Revelation. Saan nga ba unang nagsimula ang debosyon kay Inang Maria ng Peñafrancia? Ang debosyon kay Inang Maria ng Peñafrancia ay nagmula pa sa Paris sa pamamagitan ni Simon Vela, isang maharlika na isinilang noong 1384 sa isang mayamang pamilyang Parisian. Ibinigay niya ang lahat ng kanyang kayamanan sa mga mahihirap at sa simbahan at inaalay ang kanyang buhay kay Kristo. Isang araw, matapos ang ilang oras na panalangin niya sa simbahan, habang nagmumuni-muni sa mahal na Birheng Maria, ay nawalan siya ng malay ng ilang sandali. Bigla siyang nagising sa maringgal at magandang tinig ng isang babae na nagsabi, "Simon, vela e no duermas, manatiling gising at huwag matulog. Pumunta ka sa Peña de Francia at hanapin ang aking imahe. Makikita mo ito sa isang kuweba at pagdating doon, sasabihin ko sa iyo kung ano ang dapat mong gawin."
Si Simon ay gumugol ng 5 mahabang taon sa paglalakad at paghahanap ng imahe. Ang parehong tinig ang nag-udyok sa kanya na magpatuloy sa kanyang paghahanap. Inakala niya na ang Peña de Francia ay matatagpuan sa kanluran ng France, ngunit hindi niya alam na ang bundok ng Peña de Francia ay matatagpuan sa timog ng lungsod ng Salamanca sa Espanya. Sa wakas ay natuklasan niya ang sagradong lugar nang makatagpo siya ng nakakasilaw na liwanag sa bundok. Doon, natagpuan niya ang isang aparisyon ng Ina ng Diyos na nakahawak sa sanggol na si Jesus sa kanyang mga bisig. Hinimok ng mahal na Birhen si Simon na hukayin ang lupa sa ilalim niya upang mahanap ang sagradong kayamanan na nakabaon sa loob ng bundok at magtayo ng isang dambana. Sa wakas, noong May 19, 1434, natagpuan ni Simon at ng apat niyang kaibigan ang banal na imahen ng Our Lady of Peñafrancia. Isang himala kaagad ang naganap sa sandaling nahukay ang imahe, kung saan si Simon at ang kanyang apat na kaibigan ay gumaling mula sa kanilang mga karamdaman. Nawala ang sugat sa ulo ni Simon. Gumaling ang depekto sa mata ni Pascual Sanchez. Nawala ang panghabang buhay na sakit sa tiyan ni Juan Fernandez. Gumaling si Antonio Fernandez sa pagkabingi at hindi na nagdurusa si Benito Sanchez sa kanyang napinsalang daliri. Nang ang mga himala ng kagalingan ay nangyari kaagad pagkatapos na matagpuan ang imahen, ang mga tao ay nagsimulang dumagsa upang magbigay galang at manalangin sa mahal na ina na sinimulan ng mga tao na tawagin bilang Our Lady of Peña de Francia. Nagtayo si Simon ng isang kapilya upang paglagyan ng imahe kalaunan sa tulong ng basbas ni Haring Juan Ikalawa ng Espanya at ni Pope Martin V. Isang malaking simbahan na may kumbento ang itinayo sa kapatagan sa tuktok ng bundok ng Peña de Francia na ibinigay sa mga Dominican para sa pangangasiwa at pangangalaga nito. Noong July 3, 1952, ang imahen ay taimtim na nakoronahan. Ngayon, ang mahal na ina ay nakatanyag sa Sanctuario de Nuestra Señora de la Peña de Francia na matatagpuan sa pinakamataas na tuktok ng Sierra de Francia sa El Cabaco, Salamanca, Espanya. Noong 17th century, ang debosyon ay mas lumaganap. Isang edukadong lalaki na nagngangalang Miguel Robles de Covarrubias, ang anak ng isang opisyal ng gobyerno ng Espanya, ay madaling kapitan ng sakit at karamdaman. Siya at ang kanyang pamilya ay naninirahan sa Pilipinas.
Nanatili siyang matatag sa pananampalataya at tapat sa Our Lady of Peñafrancia. Madalas na naglalagay ng prayer card ng Mahal na Birhen sa mga bahagi ng kanyang katawan na may sakit. Sa kalaunan ay naordinan siyang pari sa lungsod ng Naga at nagsimula sa isang paglalakbay upang magtayo ng isang dambana bilang parangal sa Our Lady of Peñafrancia. Noong mga taong 1710, si Reverend Father Miguel Robles de Covarrubias sa kahilingan ng mga Cimarrones ay nagtayo ng isang kapilya at mula sa isang estampita na palagi niyang dala ay nagpagawa ng isang replika ng Our Lady of Peñafrancia na inukit mula sa kahoy at inilagay ito sa nasabing kapilya. Agad na dumating ang mga tao upang bumisita, lalo na sa Sabadong Novena at misa sa kapilya. Pagkalipas ng ilang sandali, bumalik si Father Miguel sa Maynila, ngunit nang ang kanyang kaliwang mata ay tuluyang mawalan ng paningin, nangako siya sa Mahal na Birhen na siya ay babalik sa Nueva Cáceres at itatayo ang batong simbahan na ipinangako niya sa kanya. Matapos bumalik sa Naga, sinimulan niya ang pagtatayo ng simbahang bato. Noong 1741, hindi alam kung si Father Miguel ay buhay pa o patay na noon. Pero sa ilalim ni Most Reverend Isidro de Arevalo, D.D., itinayo ang simbahang bato. Isang katutubo ng San Martin del Castañar kung saan matatagpuan ang Peña de Francia, si Father Miguel na noon ay nag-aaral sa Universidad ng Santo Tomas ay tumanggap ng paanyaya ng Obispo ng Nueva Cáceres, si Most Reverend Andres Gonzales, OPDD, na pumunta sa Nueva Cáceres, Naga kung saan siya ay naordinahan at naging kura paroko ng katedral at Vicar General ng Diocese. Siya ay tumanggap ng maraming himala ng pagpapagaling sa pamamagitan ng kanyang debosyon sa Inang Peñafrancia habang siya ay nasa Manila. Nangako siya sa ating mahal na Birhen na magtatayo siya ng isang batong simbahan malapit sa Ilog Pasig. Natupad ang pangako, subalit hindi sa Maynila, kundi sa Naga. Nang dumating si Most Reverend Francisco Gainza, OPDD sa Naga noong 1863 upang kunin ang posisyon sa See ng Nueva Cáceres, isa sa mga pangunahing prioridad niya ang pagpapalaganap ng debosyon. Sa dedikasyon ng librong siya mismo ang may akda, isinulat niya na bago pa man siya tumuntong sa mga lansangan ng lungsod, tumulong na siya sa pagpapalaganap ng debosyon sa pamamagitan ng pagpapadali sa imprimatur ng novena sa ating mahal na Birhen. Matapos makita ang malungkot na kalagayan ng simbahan at nang malaman na ang imahen ay pansamantalang nakalagay sa katedral, hinangad niya ang pagsasaayos ng simbahan upang maging permanenteng tahanan ng mahal na Birhen.
Sa pamamagitan ng isang dekreto na inilabas niya noong September 1, 1864, itinatag ni Bishop Gainza ang Translation Procession sa Biyernes bago ang kapistahan ng Banal na Pangalan ni Maria, kung saan ang imahe ay dinadala sa katedral sa pamamagitan ng isang prosesyon para sa 9 na araw na solemne na novena. Pagkatapos hapon ng ika-9 na araw, Sabado, ang imahe ay ibinabalik sa pamamagitan ng Translation por El Rio na ngayon ay kilala bilang Fluvial Procession, patungo sa kanyang sanktuaryo para sa pagdiriwang ng pangunahing kapistahan sa susunod na araw, Linggo. Noong 1895, si Pope Leo XIII na kumikilos sa petisyon ng clergy and faithful of the Diocese of Nueva Cáceres sa pangunguna ni Most Reverend Arsenio del Campo D.D., Course through the Sacred Congregation of Rites, ay naglabas ng rescript na nag-aayos sa araw ng piyesta ng Our Lady of Peñafrancia sa unang linggo ng Hulyo at idineklara ang kapareho ng principal patron ng lungsod ng Nueva Cáceres na may petsang ika-4 at ika-10 ng Hunyo ayon sa pagkakabanggit sa parehong taon. Ngunit noong 1905, ipinagkaloob ng Santo Papa Pius ika-10 sa pamamagitan ng rescript na may petsang Abril 8 ng parehong taon ang mga kahilingan ng Faithful of Nueva Cáceres sa pangunguna ni Most Reverend George I. Berlin, D.D., na ang Solemnity of Our Lady of Peñafrancia ay permanenteng itinalaga sa linggo pagkatapos ng Octave of the Nativity ng parehong mahal na Birhen. Ang paglipat na ito ng Peñafrancia festivities mula Hulyo hanggang September ay ang tradisyon na nanatili hanggang ngayon. Kaya upang matukoy ang taunang araw ng Solemnity of Our Lady of Peñafrancia sa Bicol, ang punto ng pag-alis ay ang Nativity of Mary pa rin sa September 8. Ang solemnity ay pinagdiriwang sa linggo pagkatapos ng octave ng Nativity of Mary. Iyon ay ang linggo pagkatapos ng September 15. Ang translasyon na nagmamarka ng pagsisimula ng nobenaryo ay ginaganap sa hapon ng Biyernes, 10 araw bago, at ang fluvial procession sa Sabado, ang bisperas ng solemnity. Noong September 20, 1924, ang imahe ay kanonikal na kinoronahan bilang reyna at patroness ng Bicolandia ng Apostolic Delegate Most Reverend Guglielmo Piani, D.D., sa Cathedral grounds kung saan nakatayo ngayon ang Quadricentennial Arch. Ang American Bishop ng Nueva Cáceres, Most Reverend John Bernard McGinley, D.D., sa tulong ng Asociación de Peña de Francia, ngayon tinatawag na The Our Lady of Peñafrancia Association OLPE, ang nagpetisyon kay Pope Benedict XV para sa canonical coronation.
Nang matupad ang dalawang kinakailangang requirements of antiquity at mga himala, isang utos ang inilabas ng kabanata ng Basilika ni San Pedro na paborableng inaprubahan ang petisyon noong May 13, 1920. Bagaman, ang koronasyon ay nangyari pagkaraan ng 4 na taon dahil si Bishop McGinley ay nakatalaga na sa California. Si Most Reverend Francisco Reyes D.D. bilang Diocesan Administrator ang nanguna sa mga pagdiriwang. Noong taong 1960, pinangarap ng unang arsobispo ng Caceres na si Most Reverend Pedro P. Santos D.D. na makapagtayo ng bago at mas malaking simbahan upang maging basilika at permanenteng sanktuaryo ng Our Lady of Peñafrancia sa Bicol. Ngunit siya ay namatay noong 1965 at kaya ang gawain ay inako ng kanyang kahalili na si Most Reverend Teopisto V. Alberto D.D. Inatasan ni Arsobispo Alberto si Bishop Sarte na simulan ang proyekto ng pagtatayo ng basilika. Noong 1976, sa isang lote na donasyon ng mag-asawang Macario at Irene Mariano, idinaos ang groundbreaking at pagtula ng batong panulok. Ngunit noong 1977, hinirang si Obispo Sarte sa Diocese ng Sorsogon. Kaya si Most Reverend Sofio G. Balse, D.D. ang humalili sa kanya bilang parish priest at pinangasiwaan ang pagtatayo ng bagong simbahan. Noong August 17, 1981, ay nagmarka ng isang makasaysayang araw sa kasaysayan ng debosyon sa Bicol nang nakawin ang orihinal na imahe ng ina. Nagising ang mga Bicolano sa nakakagulat na balitang ito na hindi makapaniwala. Kinumpirma ni Reverend Father Juan Celso, parochial vicar, ang malungkot na balita at idinagdag pa na ang manto na ginamit ni Ina noong panahong iyon ay natagpuan sa isa sa mga walang laman na libingan ng sementeryo sa likod ng lumang dambana. Nalungkot ngunit hindi nawalan ng pag-asa. Nagpatuloy ang trabaho. Sa masigasig at masusing pagsisikap ng mga deboto na pinangunahan ni Bishop Balse, natapos ang konstruksyon ng bagong mas malaking simbahan. At noong May 22, 1982, His Eminence Jaime Cardinal Sin, Archbishop of Manila, with His Eminence Julio Cardinal Rosales, Archbishop of Cebu, ay namuno sa solemn blessing and dedication ng bagong simbahan ng Our Lady of Peñafrancia, ngunit hindi pa bilang isang basilika sa ngayon. Mahigit isang taon matapos ninakaw ang imahen, noong September 5, 1982, si Monsignor Florencio Yllana, isang dating rektor ng Lumang Dambana, ay nakatanggap ng isang kahon na naglalaman ng mga piraso ng isang imahen na sinasabing kay Ina.
Sumugod sa Maynila sina Bishop Balse at si Father Celso para i-authenticate at kumpirmahin ang authenticity ng imahe. Pagkaraan ng 3 araw, noong 8 ng Setyembre, ang maluwalhating anunsyo ay ginawa para sa pagbabalik ng imahe. Kinagabihan ng araw ding iyon, dumating sa katedral ang karaban mula sa Maynila na malugod na tinanggap ng mga deboto kahit sa gitna ng pananalasa ng Bagyong Ruping. Nang umupo si Most Reverend Leonardo Z. Legaspi, OPDD, bilang Arsobispo ng Caceres noong 1984, agad niyang ipinakita ang kanyang debosyon at pagmamalasakit sa Our Lady of Peñafrancia. Nang magpetisyon siya sa Roma na ideklarang basilika ang bagong simbahan. Nang sumunod na taon, sa ikatatlong anibersaryo ng dedikasyon noong Mayo, nang sumunod na taon, sa ikatatlong anibersaryo ng dedikasyon noong May 22, 1985, ipinagkaloob ni Pope John Paul II ang mga pribilehiyo ng isang minor basilica sa simbahan na inialay kay Inang Maria. Naganap ang elevation ceremonies noong September 22, 1985 na pinangunahan ng Apostolic Nuncio Most Reverend Bruno Torpigliani, DD. Nang maglaon, ang basilika ay pinagkalooban ng mga pribilehiyo at titulo ng isang national shrine. Ang debosyon ng mga Bicolano ay patunay din ng katatagan. Marami sa mga deboto ay nagmula sa mahihirap na pinagmulan. Gayunpaman, sila ay nananatiling matatag sa kanilang pananampalataya, nag-alay ng mga panalangin, bulaklak at kahit sa mga sakripisyo sa panahon ng kasiyahan. Ipinahihiwatig nito na ang debosyon ay nagsisilbing mapagkukunan na ng lakas, na nagbibigay daan sa mga indibidwal na tiisin ang mga paghihirap na may paniniwalang ang kanilang mga panalangin sa Our Lady of Peñafrancia ay magdadala sa kanila ng biyaya at proteksyon. At diyan nagtatapos ang ating episode ngayon. Sana ay marami kayong natutunan at na-enjoy ninyo ang ating usapan tungkol sa tinalakay natin na topic ngayon. Huwag din kalimutan na i-follow at mag-subscribe sa aking mga social media accounts at i-share ang episode na ito kung nagustuhan mo. Thank you so much for listening. I am Arjay Camano at ito ang Tita G Talks, kung saan lagi tayong may kwentuhan at aral na magkasama. Hanggang sa susunod na episode, ingat po kayo at paalam.